Aron makaluwas sa mga posibleng risgo sa kalamidad, importante sumala pa nga mamahimong mabinantayon. Kini ang nahimong paghulagway ni Agripino Dacera, labaw sa City Disaster Risk Reduction Management Office Gensan, atol sa kasaulugan sa Disaster Day matag Pebrero singko. Ilabi na matod pa karon nga pabag-o-bag-o ang kondisyon sa panahon.
In fact, eh, every day is uh, we need to consider it as a disaster day, no? Day of awareness, no? Para mailagay natin sa consciousness ng ating mga kababayan. Araw-araw kailangan talagang conscious tayo about disaster. We are aware na yung possibility of disgrasya is anytime. At makagawa tayo ng paghahanda para doon sa mga peligro na, na, na meron tayo at hinaharap natin araw-araw.
Ang pagpahinumdum og pagpataas sa kaalam sa mga gikinahanglang himuon sa wala pa og sa naa na ang katalagman, ingon man human sa katalagman. Pamaagi lang aron makalingkawas sa epekto niini sa kinabuhi, ekonomiya, kinaiyahan ug uban pa sulod sa mubo o taas nga panahon. Maong say gayon nga adunay ginapahigayong training o seminars, gikinahanglan matud pa nga ibutang kini sa kasing-kasing.
Kung ako lang, ah, kung mag-prepare ka, mas nindot gyud to nga nanagoy ga-input sa imo ba. For example, ang kumpanya, ang gobyerno, kanang matan-aw nimo sa social media na how to prepare whenever na yung mga disaster na may tabo. So, importante gid siya labi na karon nga ulan-ulan gud, ma'am. So, check nato atong palibot.
Actually, kay naman ko sa school, naman jud nasa school ang kanang mga ginatudlo nila nga ready pag naay mga sakuna. So more example nag ano, last time disaster sa linog. Though nga to nga time dili jud nimo mag dili na jud nimo mabuhat to ang ano, duck cover and hold kay kusog na jud kay siya. Pero at least na naay natudlo sa mo about ana nga dili lang jud ka magpanic, dapat ka palayo ka sa mga ingana dagko nga building. Matabangan pud mga uban na magpalayo ana, maingnan nimo sila. Dili lang pud sa linog, sa tanan pud disaster, sa pag kusog kay nga ulan, kapag sobra jud kay ang init, maginom kag daghang tubig, dili ka magpainit sa gawas.
Ready, ready always gyud. Importante gyud mag bisag bisag gamay lang na mga ano nga pagkaon, makaandam, maka para ready sa ingon ani na mga disaster ba.
Mensahe na lang ni Dacera ngadto sa publiko.
Kahalagahan ng paghahanda. Kailangan malaman talaga natin uh, na araw-araw kasi paiba-iba siya, so unpredictable siya. So dapat sa araw-araw maging conscious tayo at paghanda, no, sa posibilidad ng anumang peligro, ano.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.